Bagong uh, katatapos lang na kwarto natin mga katrabaho. O, master bedroom. O, sige, pasok po tayo. Ayan, buksan na natin yung pinto. Ayan. Ayan, dito lang po tayo. Ayan, dito na muna tayo sa entrance niya mga katrabaho. Pagpasok niyo po sa entrance, ayan, mabubungad na po yung ating uh, counter with uh, hanging cabinet at cove light mga katrabaho. Tapos meron din po siyang cove light uli rito sa entrance niya mga katrabaho. Tapos yung ilaw, no? Ayan, namatay pala. Nasaan ba yung ano nito? Ayun, ayan. Tapos meron siyang parang design na moon mga katrabaho. Yung centralized na ilaw niya mga katrabaho. Ayan, pasok po tayo, no? Tapos pagdating po dito sa may side niya mga katrabaho, ayan, meron po siyang mga kabitan ng mga ano, sara mo yung ano, pinto.
Sombrero.
Sombrero mga katrabaho, tsaka mga shoe, mga sapatos. Ayan. O makikita nyo kung gaano karami yung mga sombrero niya na ikakabit po rito. Ilang shelves po yan ang ginawa natin mga katrabaho. Ayan. Kung yun nyo po makikita yan, kapag gusto nyo po magpagawa, comment na lang po kayo kay Katrabaho T V sa ating YouTube channel at sa Facebook mga katrabaho. Ayan, tingnan nyo mamaya, no? May mga puti doon, no?
Hmm.
Sa mga pinto, oh, no?
Nasa ano lang.
Ayan, no? Tsaka sa hamba. Okay. Okay, halika, dito tayo. Ayan, uh, isara mo muna. Huwag mo munang i-lock, no? Ganyan lang siya. Ayan, mga katrabaho. Para tahimik tayo, hindi tayo maano dito. Ayan, kung makikita nyo po sa likod ng pintuan ay napakaganda. Tapos yung ating ano, kuwang-kuwa, yung cove light with yung mga pin light, cove light, center light, mga katrabaho. Ayan. Tapos sunod naman natin itong pinaka-design natin dito sa may side din. Ayan, mga tubular with ano po yan. May meron siyang salamin na reflective, uh, reflective mga katrabaho. Kumbaga ay pinaghalo natin siya mga katrabaho. Nasa pagitan siya ng dalawang tubular. Tapos nagpasilan tayo ng kulay black mga katrabaho, no? Yung sealant niya po ay black siya mga katrabaho totally. Para malinis din po siyang tignan. Hanggang taas po yun. Ang ginamit nating tubular yung pong plastic, no? Yung tube mga katrabaho. Ayan, iikutan natin. O, tapos ayan, uh, kung makikita nyo dito sa ating video, mapapansin nyo parang ano lang po siya, no? Uh, design or buo siya. Na kung wala, parang hindi or wala siyang itinatago sa loob mga katrabaho. Ayan, uh, ipakita na rin natin kung paano po natin siya ginawa. Ayan, sige, buksan mo na para malaman na yung sikreto ng ating ginawa. Ayun, oh. Pagpasok mo po dyan mga katrabaho ay mag, parang isa siyang kwarto na maliit din. Ayan, nakabukas din. Meron po tayong ginamit na panel door or door closer. Tapos ito, oh, marumi pa rin, oh.
Hmm.
Ayan, oh. Uy. Hmm.
Ay.
Linisin natin ng konti, no?
Hmm.
Ayan, may tinuturo pa lang, uh, ano po tayo. Kumbaga kasi mga katrabaho, katatapos lang muna natin dito. Ayan, tapos meron siyang hanging cabinet. Ayan. Tapos ito, hangiran. Buksan mo rin yung ano, doon sa lagay ng mga hangiran natin. Yung mga, ano, yung mga gown. Pwede dyan, mga katrabaho. Bali, dalawa po yan. Dalawang hangiran. Yung pinakataas niya, no? Tapos yung cabinet, buksan mo rin. Para makita natin. Oh. Or makita ng mga viewers natin, mga katrabaho. Hmm. Ayan, tapos ito po ay linagyan na, ayan, okay na po yan. Na. Tapos yung pinaka panel natin, nandito na po yan mga katrabaho. Ang ginamit natin ay chin. Ito pong chin ay napakaganda nito. Pag oh, halimbawa ay nagka, ano ba tawag doon? Yung magkaka, ano po yung mga kuryente natin o sa outlet, sa uh, mga switch. Kusa po siyang ano, magbababa siya mga katrabaho. Kumbaga, ida-down niya yung mismong ano niya, sarili niya mga katrabaho. Tapos itataas mo na lang para iwas sunog po tayo mga katrabaho. Kaya maganda rin pong gamitin yung ganito. Hindi na po yung mga lumang style na ginagamit natin mga katrabaho. Ayan. Tapos yung ating pinto, ayan, door clo-, meron po tayong kinabit na door closer. Ayan, unti-unti siya, kita mo. Ayan, unti-unti po siya nagsasara. Hindi siya nabibigla mga katrabaho dahil meron siyang door closer doon sa taas po mga katrabaho. Tapos ang ginawa na lang natin ay naglagay na lang po tayo ng plyboard, no? Yung pinaka-frame ng mga ginamit nating tubular na plastic mga katrabaho, no? Ayan. Tapos isasara na natin yung pinto. Ayan. Mga puro hydraulic po yung ating mga conceal na ginamit dyan sa mga drawer, ay sa mga pintuan ng ating cabinet. Ayan, mga katrabaho, puro hydraulic. Wala pa po tayong hawakan. Ayan, o dito ka, labas, uh, ano ka. Kung inyong makikita mga katrabaho, ayan o, kita mo. Ayan. Kusa po siya mag, ano, maglalapat yung pintuan. Ayan, kung makikita nyo dito sa labas, parang akala nyo wala siyang pintuan, no? Dahil dun sa nagawa natin na design mga katrabaho. Hmm. Tapos ito naman po tayo sa pinaka uh, ano ng T V ng mga katrabaho, yung pinaka, ito po yung headboard, dito po yung kama sa likod ko. Mamaya ipapakita natin. Dito po bali yung T V natin mga katrabaho. Ayan, dito po yan sa may dalawang switch po o outlet, naglagay po tayo. Tapos dun sa ibabaw niya ay nandun po yung aircon mga katrabaho. Tapos naglagay po tayo ng uh, parang shelves siya. Kung halimbawa man kung magbabasa po yung aircon natin, Hindi siya diretso yung tubig dun sa T V natin mga katrabaho. At least meron siyang, uh, meron pa siyang sasalo dun sa ating, kung halimbawa magmumoy siya, mag-ano ng yelo. Kung minsan po kasi yung mga aircon, may kusang kung minsan ay bumubuga ng yelo. Ayun, kung gusto nyo maghalo-halo, pwede na ron mga katrabaho pag bumuga na ng yelo. Ayan, tapos meron din siyang shelf na rin po sa ilalim. At with ilaw pa po yan mga katrabaho, meron siyang pinaka parang cove light, no? Ayan. Tapos ito, yung pinaka design natin dito ay meron pa rin ng cove light. Paglaro mo yung cove light. Ayan, bali hanggang taas po yan mga katrabaho. Ayan, kung nakikita nyo, pinapatay sindi ni Moises. Ayan. Tapos yung kabila. Ayan. Ito, ito. Yung isa. Sige, patayin mo. Ayun. Nahanap pa yung switch mga katrabaho. Ayan. Tapos meron din po tayong mirror mga katrabaho. Bali yung mirror natin ay umakyat hanggang sa ceiling mga katrabaho. Ayan. Hanggang ano po yan, hanggang ceiling, no? Kaya pag tingala mo, makikita mo po yung sarili nasa ibabaw ng kisame. Ayan mga katrabaho. Ayan. Tapos yun, uh, cladding tayo mga katrabaho, yung uh, wood, no? Parang wood po siya mga katrabaho na i-design natin yung mga plastic din po yan. Ayan, uh, bali, dinidikit lang natin ng stick weld or common nail. Ay, ano ba tawag doon? Yung pandikit? No.
Bostik yata.
O, yung bostik. Okay.
Bostik na sealant.
Ayun. Tapos ito, buksan mo yan ha, para makita na rin yung sikreto niya. Ayan. Kung hanapin niyo, sandali. Ito, makikita niyo mga katrabaho, no? Kung makikita niyo ay parang fix lang siya, no? Wala siyang makikitang handle. Hanggang dyan lang po sa ilalim ng ating shelves mga katrabaho. Pero dito ay, ang design natin dito ay parang ano siya, simento, no? Yung hindi siya parehas mga katrabaho.
Stuko.
Ayan. Ngayon, ipapakita natin kung paano siya natin ibubuksan dahil wala siya, kung makikita nyo, wala siyang handle, no? Mga katrabaho. Ngayon, ayun, so bubuksan po ni Moises. Ayan, nagde-demo siya. Ayun. Tapos meron siyang cabinet sa loob, mga shelves, ay mga maliliit. Ayan, nakalock po yan mga katrabaho. Kaya hindi na natin bubuksan. Baka may mga nakatagong kayamanan na dyan, no? Ayan. Tapos si yung pong pinakabukasan niya mga katrabaho, bali ang, ang ginawa natin ay naglagay na lang po tayo ng butas dito sa likod. Ito, tutusukin lang natin dito para siya ay umangat mga katrabaho.
Ayan. Bali, hydraulic pa rin po yung mga ginamit natin. Lahat ng ginamit na mga conceal dito ay hydraulic po lahat. Ayan, oh. Pag tinulak mo siya, ayan, siyempre, kung mo dalawa po yung kamay mo, hindi, siyempre, dun sa isa, hihilahin natin siya mga katrabaho. Kumbaga, hindi naman kasi lagi natin siya binubuksan. Tapos ito, nag, naglagay na rin tayo ng cabinet na maliit din dito. Kung ano man po yung gusto niyang maikabit dito, ay pwede na rin po siyang mag-ano rito, mag-stock or mga, ano ba, yung mga iba-ibang mga gamot or alak, pwede rin po rito, dito sa baba, no? Yan. Tapos mga pang-display niya, pwede na rin dito, tsaka dito sa hanging cabinet natin, dito sa may counter. Ayan, napaka-simple lang. Ang design lang natin ay lagay lang tayo ng kulay black sa gilid niya, yung pinaka-lining mga katrabaho, paikot. Dahil yung boss natin ay mahilig po sa black mga katrabaho. Ayan. Pati yung ating, kasama na rin natin yung lababo mga katrabaho. Ayan, pati yung mga handle ay black na rin. Oh, hanging cabinet pa rin tayo. O, buksan mo yung hanging cabinet. Ayan, kung gusto man po niya maglagay ng mga stock na pagkain dito ay pwede pa rin siya dito mga katrabaho. Ayan. Mar- kaya maraming cabinet mga katrabaho. Okay, sara na. Pwede na yan. Huwag mo itulak. Basta ano mo lang, hayaan mo siya. Dahil hydraulic yan. Para hindi masira kagad yung hydraulic. Tapos itong pinaka-counter natin, meron din po siyang ilaw dito. Ito, nakalimutan natin ni Sara, oh. Lalagyan natin ng ano rito, pangsara. No? Tapos meron din siyang cove light, mga katrabaho. Itong pinaka-top niya ay maglalagay po tayo rito ng buhangin na galing pa sa dagat, mga katrabaho. Bibilhin natin. Ilalagay po natin dito sa pinaka-top niya. Tapos ito ay mirror po na clear siya mga katrabaho ang kakabit natin dito mga katrabaho. Kaya siguro pag naikabit na rin to, maganda na rin siyang tignan. No? Or talagang totally maganda siya. Napakalinis naman yung ating pagkakagawa. O yung mga pinatrabaho natin, lalo-lalo na sa mga pintor, sa mga mason, papasalamat po tayo sa kanila. Yan, tapos yung mga, ito yung ating parang vanity na rin mga katrabaho. Meron siyang mirror dito na may ilaw na pa, pabilog, no? Tapos mga iba-ibang kulay niya, pwede na rin yung ano. Nabibili naman po yan sa Wilcon. Din mo lang, steady mo yung kamay. Yan, oh. Ayun, bali tatlong kulay lang ba o dalawa?
Tatlo.
Ah, tatlo daw, tatlo, sabi ni Moises, mga katrabaho. Ayan, ganun pa rin po, mga shelves pa rin. Pwede rin po siya maglagay ng mga display doon. Tapos isang cabinet pa rin, with cabinet na isa. Open mo na rin para alam din ng mga viewers natin na makita na. Ayun, oh. Napakahaba niya. Kung gusto mo pong magtago doon, pwede mo kayo magtago doon sa loob ng cabinet, mga katrabaho. Okay, sara mo na.
Ito naman tayo dito sa mga closet na dito sa may malapit sa C R or papasok, no? Ayan, mga drawer at hanging cabinet, tapos hangiran lang siya. Tapos mayroon din po tayong lagay ng ref at saka microwave dito po sa taas mga katrabaho. Ito microwave. Tapos ito ref, no? O ito sa susunod, i ano ah.
At ay para.
O i-retouch na rin kulay ng putiin natin tsaka yun, no? Masilyahan natin para hindi masyadong halata. Ayun po, no?
Hmm.
Magre-retouch tayo pag bumalik tayo dito. Okay, pati yung sa ilalim, no? Ito. Sama na rin sa kulay, kahit tatlong beses pati, no? Masilyahan natin yung mga ano, bitak-bitak, no? O, tapos yung mga cabinet, ayan, sa taas. Pa-open mo na rin para na ano. Ayan, mga pati yung sa taas doon, no? Para makita rin. Ayan, meron din pa pong ilaw din niya, kaya lang hindi pa rin po tayo natapos dito. Mga ilaw na lang kakabit natin. O, sige, sara mo yung kabila. Sara mo yung kabila. Buksan mo yung sa taas. Huwag mong itulak. O. Ayan. O. Ayun, no, mga katrabaho, napakadami niyang lagayan dyan sa ano. Tapos yung mga drawer natin. Buksan mo na rin yung drawer. Ayan, o, tatlo. Dito, mga brief, panty, uh, tibak. Ayan, pwede rito. Mga brief, panty, tsaka tibak. Iba-iba na. Ano yung mga... Pwede tayo. Ayan. Tapos dito, yan, mga damit na rin po ang ilalagay natin dito. Ayan, o. Yung lalaking drawer, mga katrabaho. Hmm. Okay, sara natin. Sumasayad yung isa. Tapos yung ating dito naman, meron tayong malaking <clears throat> salamin mga katrabaho. Tapos meron pa rin tayong shelves dito sa taas. Ayan. Ay, mama. Ayan. O, tapos iyan mo na. Ito. Panghuli na natin yung sa C R niya na. Ito na mga katrabaho, meron po tayong malaking dalawang mirror. Ayan, linagyan na lang natin ng kulay black sa gitna niya mga katrabaho yung ating ano pa rin, uh, sealant. Ayan mga katrabaho, kung makikita nyo, kala nyo wala rin, wala pang pintuan nyo, no? Pero meron din po yan mga katrabaho dahil ang pagpasok mo rito ay C R siya mga katrabaho. Sige, open na natin. Ayun. Ayun, bali sliding siya pumapasok po dito sa salamin. O, eh, sarado muli. Hmm. Alright, o, tapos buksan para pasok tayo.
Ayan, mga katrabaho. Puro na lang katrabaho. Ayan. Tapos yung ating uh, lavatory. Ayan, totally. Ganun pa rin po lagi yung ginagawa natin. Ang pinagkaiba lang po ngayon mga katrabaho ay gumamit tayo ng glass dito. Tapos naglagay tayo ng buhangin. Tunay na buhangin po yan mga katrabaho na uh, buhangin na parang pa, ito naging yung kulay niya halos parehas lang siya mga katrabaho. Tapos black din yung ating faucet, no? Tapos puti naman yung ating cabinet, no? Tapos yung aircon na, ay aircon tuloy, yung ating uh, ano ba tawag dito, heater ay nandito po sa ilalim ng ating cabinet, no, mga katrabaho. Kung makikita nyo, or nakatago po siya mga katrabaho. Totally hindi po siya kalamitan po sa mga ibang na ginagawa ay ikinakabit po doon sa shower, doon sa taas niya, no, mga katrabaho. Yung sa atin, yung pagkakaiba niya ay dito po natin siya ikinabit sa ilalim ng cabinet natin. O, totally hindi naman po siya mababasa, kaya nakakabit naman po sa ilalim, no, mga katrabaho. Ayan, sara na natin. Ayan, tapos yung ating shower room, meron po siyang tempered glass, no, mga katrabaho. Na tempered glass po yan na smooth or oh, clear pala mga katrabaho. Clear glass siya na tempered with stainless yung mga frame niya, tsaka yung handle, tsaka yung bisagra mga katrabaho, puro stainless yung mga accessories niya mga katrabaho. Tapos ayan, as usual pa rin na uh, brown pa rin or black pala yung ating shower, no? Ayan mga katrabaho, napakaganda, no? Okay, dyan po nagtatapos yung ating naging vlog po rito mga katrabaho. Ah.